Guys, magsusulat po si Syle ng kanyang pangalan. I-spell ko po sa kanya, tapos sa kanya susulatin. Ready na ba kayo? Ready ka na, baby? Are you ready? Aba, magsalita ka.
Mm-mm.
Mm-mm. Anong mm-mm?
Oo.
Opo.
Opo.
Okay. Mo. Anong start ng name mo? Anong letter? Anong letter? S? Y? Galing naman pala niyan. Kabisado na pala na yan. L? Ano pa?
Ano naman?
E. E. Galing. J.
Anong J?
J. Ba't baligtad yata? Ah, okay, okay, okay. Tama yan. Kaso nga lang lumiit. J. Lumiit nga lang. Palit ng palit yung sulat mo. A. M. Aba, bakit W yata? Ayan.
Hindi.
Aba, basahin mo. Anong letter iyan?
Mm, N.
Basahin mo. W yan ay. Hindi yan M.
L
Baligtad ang sulat mo.
Ito lang.
Paano? Ah, may <laughs> babalik, binaligtad. O, di M nga. Ano, pag baligtad, hindi baligtad lahat. Baligtad lahat. Pag binaligtad mo.
Eh.
Oh.
Eh. <laughs> Yung A.
<laughs> Baligtad lahat. Binaligtad mo nga, oh. Baguhin mo. Sulat mo sa taas yung M. Bay, baligtad na naman. Doon mo na, N iyan ay M. Isulat mo na lang doon na dugtungan mo ng ano, isang guhit. M, yan. Tapos letter E.
E.
S. C. Lakihan mo yung C mo. Tapos ay huwag mo masyadong, yan, tama na. Tuldok. Yan. Tapos ay C ulit.
Ganyan dapat din, ah. O.
Yeah, oh.
R.
Wait.
R. Ayun, oh, R.
Ganun. Papi.
Oh, tapos lagyan mo ng buntot. Yan, very good. Letter P.
P.
Mm-mm. P. Very good. U.
U. Ano yun?
Mm-mm. Ganun, no? U. U. Z. Babaligtad na naman ang Z mo.
<coughs> Hindi baliktad.
Baligtad.
Hindi. Oh.
Baligtad ang Z ay eh, parang S iyan ay. Dapat ay ganun ang Z ah. Oh, ganayon ah. Oh, ganayon. Oh, ulitin mo. Z. Okay. Ganun ah. Yan. Yan. Aba, bakit parang number three na iyan? Ganun, ito ang Z ah. Oh, ha, ah. Alam mo na ito eh. Oh. Yan. Ganyan, Z. Ulitin mo nga, corpus. Ba, very good. Malapit na. Galing naman. Patingin nga ng iyong sulat. Ba, galing. Syle James C. Corpus. One more.
I James C. Kalput.
Atis ay supot.
Luput.
<laughs> Sino supot?
Ikaw.
Ayun, nakakabisado na ni Bibi.
Ano na?
Syle. Ano kasunod ng E?
Di ko alam.
J.
J.
Ang galing. A.
E.
M.
M.
E. Ay, very good. S. Very good. C. C. O.
R.
R. P. Tapos ganito.
Yes, galing. P. Uy, galing. U.
Ano?
U. Ung matigas.
Ah! Iyon ah.
Oh, yes.
Aray, iipit ko ako.
Ay, ganun baga. Z.
E.
Ba, mape-perfect na pala na yan. Abay, baligtad na naman ang Z. Naging S na naman.
Dito is.
Ay, Z iyan. Baguhin mo. Dapat ay na dito, ah. Pag ano ito, ah. Malapit na isa na lang ang mali mo. Ito, ah. Ganian. Ang Z.
Go.
One more, one more. Yan. Very good. Galing na galing na talaga na yan.
King.
Ah, magaling na talaga iyan. Malapit na. Malapit na na yan ma-perfect. Pagpasok sa school, ikaw na magsusulat ng iyong name. Honey, kabisaduhin mo na lahat ha. Lahat ng letter ha. Sasabihin ni Anya ay nung crush mo, wow, marunong na si Sel magsulat.
Tutuldukan ko.
Aba, hindi.
May tuldok ko.
Oh, sabihin mo, thank you for watching, guys.
Thank you for watching, guys.
Hope you enjoy my video.
I I video.
<laughs> Ako po'y bulol.
Huli ka.
<laughs> Bye! Take care! Aba, magsalita ka naman. Di ka nila naririnig.
Bye-bye.
Take care.
Sulat na ulit ako.